Toxic.
Bago na ako alam na word, toxic.
Stop right now.
Pa, tama naman ah.
Toxic very boy.
Ang ina mo, Mark.
Toxic!
Toxic dude. Kinanta ni British Spears yun.
Toxic daw,
Ano yung spell yun?
<laughs>
puta ina itong mga kasama ko, maarte eh.
T A K S I K?
Pero toxic.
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 Naklaki stickling.
It's mind-boggling. <laughs> Mind-boggling!
Toxic. T A K S I.
Ito yan ah, may sakit yan.
Oy, dun!
Pero,
Picture mo may toxic cab. <laughs>
gago, tangina, minto tuloy.
Toxic ka po.
Toxic cab!
Pero mga kaibigan, ito yung mga chicks ni Alvin ah. Yung mga nakabelo. Parang naka ano. Ayan, apat sila. Malayo lang, di siguro kuha.
Yeah, Muslim rocks.
Yes, may kailangan ko matay-matay.
<laughs>
Praise Allah.
Hindi nga.
Dito na, dito ka.
Toxic.
Ay, po, ito yung seatbelt.
Praise Allah.
Inakala ko anong post.
Toxic ka ba?
Toxic ka rin ba doon?
I'm intoxicated now, dude.
Intoxicated.
Yung mga kaibigan, nag, nag-crack na naman ako ng jokes.
Toxic.
We should play our toxic.
Fell down naturally.
Tawa sila ng tawa. Ano oras na ba? One ano?
Call center yun, ah.
Pare, intoxicated now.
Kaya nga eh. Yan ba turo sa inyo doon?
Oo, oh, yan eh. Kasi ano yan eh.
Toxic diba?
Uh, wrong
Toxic.
Kailangan, kailangan may accent.
language.
Wrong ano?
Mali, wrong accent na.
Toxic.
Toxic. Hey, toxic.
Mga kaibigan, nakita niyo yung mga kaibigan ko, mahal ko yan eh.
Eh, sinabi ko pa isa eh. Tangay lang, ano? Wrong ano?
Wrong language, pare. Tangina ng arte naman nito.
Wrong gra... Mali na naman ako. <laughs> Wrong grammar.
Long language.
Oh, mali na naman ako.
Wrong language mo.
Wrong accent.
Lahat, lahat po kasi napupuna nila. Sabi nga ni Alvin, di daw sa akin ito cellphone na to eh. Hindi daw bagay.
Wrong language mo.
Sino ako? Hindi.
Ay, sinabi mo kanina, Bin, nasa kotse tayo.
Ano yun? Hindi, hindi ko na alam.
Hindi, may sinabi ka kanina eh.
<laughs> I'm intoxicated. <laughs>
Intoxicated.
Hindi, may, si may sinabi ka kanina, gago.
<laughs>
Tungkol doon sa mga, ano, sa mga Spice
Ano yun? Pare, it's the
Birthday na
Girls.
toxic that's talking. <laughs>
ni Mami, di ba?
Kanina, kumain kami.
Dumaan din kayo doon?
Oo.
So, kasama namin.
Ang laki nga na in order eh. Manok.
Pasok kasi ako kahapon eh. Kaya trangkaso na ako kahapon, pasok pa ako
Ang laki ng
Chicken wings
eh.
chicken wings.
kami. Hindi na kulit ang chicken wings.
Tara, saan na?
Saan punta?
Chicory.
Ayos na kami.
Let's drop wherever we can.
Magta-toxic na lang kami ni Mark.
Sign out.